Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyong lahat. Muli po, Elmar Toledo, isang tunay na tao, aka Asal Aso, Usapang Kanto. Pero totoo, fight the big C, kape tayo. Andito po kayo sa ating segment na Tawa ng Tawa, Joke of the Week. Ayan, sa mga gusto pong magpadala ng kanilang Joke of the Week, feel free to PM me. So that meron tayong mababasa or meron tayong maikukwento ng mga nakakatuwang pangyayari. I mean, yung iba kasi, it's a real story tulad nito ikukwento ko ngayong araw na to. Ayun, kasi nga naghiwalay na po yung kumare ko, actually kumare ko talaga yung babae, yung asawa nung kaibigan natin na seaman. Medyo nalungkot siya. Nalungkot talaga siya. Kasi una-una, yung kaisa-isahan niyang anak na si Junjun, eh wala na rin sa kanyang puder. Kaya wala na siyang kasama sa bahay. Medyo tumaba. Siguro nag-weigh siya ng mga 300 pounds. As in talagang sobrang laki. So, ang sabi ko sa kanya, may kilala ako ngayon na ano, sa loob ng isang linggo, papayat ka, maglulus ka ng 10 pounds. Guarantee. Ayan. So, binigay ko sa kanya yung number nung aking nire-recommend sa kanya. It's called Lose Fat Guaranteed. Sa madaling sabi, tinawagan niya. Di pagkatawag niya, I wanna lose fat or I wanna lose weight 10 pounds in a week. So maya-maya, after an hour lang, ganun kabilis yung nirecommend ko sa kanya. Yung serbisyo talaga, makikita mo. May kumakatok po dun sa kanyang pintuan. Babae. Babaeng medyo may edad na, siguro mid-40s, pero unsexy. Ang sabi sa kanya, tatakbo po ako pag inabutan niyo ako, sa inyo na ako. Eh di tumakbo ngayon yung babae. Medyo may kabilisan tumakbo yung babae na nagpunta doon. Yung pala, yun yung pinadala nung loose fat guarantee. Yung pala yung tinawagan niya. Eh di, after a week, guaranteed. Talaga naman, pumayat siya ng 10 pounds. Di, nagkausap kaming ulit. Sabi niya, hindi pa ako kontento. So, sabi ko, ba't di mo ulit tawagan yung loose fat guarantee? Eh, tandaan niyo po, baka gusto niyo, bibigay ko sa inyo yung business card mamaya. Ayan. So sabi ko, tawagan mo ulit. Sabi niya sa akin, but this time I wanna lose like maybe 20-25 pounds in a week.
So sabi ko, I'm not sure kung meron sila niyan. So tinawagan niya. Sabi ngayon nung nirecommend ko sa kanya, Lose Fat Guarantee, meron po kami niya, 25 pounds in a week. Tanggal ang 25 pounds nyo, tanggal ang taba nyo. After 30 minutes, mas mabilis na ngayon kasi alam na nila kung saan nakatira tong kaibigan kong seaman eh. After 30 minutes, may kumakatok ngayon doon sa kanyang pintuan. Babae, teenager, maybe like 18, mid-20s yung edad. At ang suot, naka-brat panty lang. Eto ngayon ang sabi sa kanya. Same thing. Hahabulin mo lang ako, pag inabutan mo ko, mapapasayo na ako. Abay, <laughs> sino pa naman ng Poncio Pilatong hindi mamamayat? Talagang medyo mas mabilis yung babae kasi biruin nyo, yung edad is 18 to like mid-20s yung edad. Eh di, mas mabilis dun sa nauna. Kaya naman, after a week, <laughs> hulaan nyo, napasa kami nung kumpare kong seaman, yung babae. Swerte rin eh. Pero ang naging kapalit, guaranteed, pumayat siya ng 25 pounds. Ang galing, di ba? Eh, siyempre, ang tao hindi marunong makontento. Naghanap ulit ngayon yung kumpare kong seaman. Ang sabi niya, "Tol, gusto ko na talaga ma-reach yung goal ko, which is 200 pounds. 180 to 200." Sabi ko, eh, mga kailangan mo mag-lose ng mga 100 pounds in a week. Sabi ko, hindi ko sigurado kung meron silang ganyan. Pero tawagan mo. So, tinawagan ng kumpare kong seaman. Medyo nung una, busy pa nga eh. Kasi siguro, naipamigay niya or kayo na mga nakikinig, baka nai-recommend nyo na rin sa ibang tao. Kaya nung tumawag yung kumpare kong seaman, busy. Try and try. So, tawag ulit siya, tawag ulit siya. So, nung sinabi niya, nung may sumagot na, sabi niya, "I need someone na 100 pounds ang mababawas sa, I really need to be healthy this week." Sabi niya ganun. Napakamot ng ulo yung may-ari na yata yung nakakausap namin. Yung may-ari ng Lose Fat Guarantee. Ayun. Pero sige, sige, susubukan natin. Wala pang 5 minuto. Ayan, wala pang 5 minuto. May kumakatok na sa bahay ng kaibigan kong seaman. Ngayon, <laughs> eto, nagulat siya. Kasi kung nung una, medyo may edad na babae, nung pangalawa, naka-brat panty lang na teenager yung kumatok sa pintuan niya. But this time, lalaki yung kumatok sa pintuan niya. Medyo naguluhan siya. Pero ang sabi nga naman, kapag inabutan ko kayo, <laughs> tumakbo na kayo at pag inabutan ko kayo, <laughs> Aking ka. <laughs> Putang ina. Karipas ng takbo. Karipas ng takbo yung kumpare ko si Hanggang ngayon. Hanggang ngayon po. Kaya ako hindi masabi sa inyo kung ano yung pangalan ng kaibigan ko si Mang, kasi hanggang ngayon tumatakbo siya, hindi pa kami magkita. <laughs> At dyan po natatapos yung ating tawa ng tawa. <laughs> Tawa ng tawa of the week. Sana na-enjoy nyo. Maraming maraming salamat <laughs> sa pagtambay, sa panonood. At muli po, kung halimbawa meron kayong joke of the week or gustong i-share na kwento or na nakakatawa, please PM me. Who knows, who knows, baka yung inyong kwento or baka yung inyong istorya ang susunod nating ikwento dito sa Tawa ng Tawa. Ayan. Joke of the week. Maraming maraming salamat po.